Ayan guys, after uh, three days dito, nabayubuan na rin natin ating mga siling pa ng siling Taiwan. Yan. Bali limang tray lahat to. Hanggang doon sa baba, saka doon. Mahirap-hirap din pala, lima. Ayan, mayroon pa tira dito. Ito yung mga hinulip ko. Tira nung pinanghulip ko. Pero gumanda pa rin, oh. Mga huling tanim na yan. Ito. Kita nyo, meron na siyang bunga. Ayan. Ayan oh. Ayun. Ayan oh. Diba? One month pa lang yan ngayon guys. One month and uh, three days. twenty-nine ko kasi ito yung ano eh. Tinanim eh. Yan. July twenty-nine. Ngayon ay September one. Yan. Ganyan na. Kita nyo guys, mabilis lang pala siya mamunga. Yung siling Taiwan. Kaya yan. Binayubuan na natin. Ayan. Ayan. Sa sunod naman, lilipat tayo dun sa kabila. Sa kabila, medyo malayo pa yan. Dun. Yung siling ano naman, panigang. Nandun. Ganito rin karami yun. Pero dalawang buwan na yun. Marami ng bunga yun. Hindi ko na nga napapasyalan. Kasi nag-focus tayo dito sa siling Taiwan. Kaya sayang naman. Yan. Ayan pala yung dahon. Tatanggalin ko pa yan. Hindi ko pa natatanggal. Sa dami ng gagawin. Kaya, kunti-kunti lang. Kung anong kaya. Yan. Hanggang doon sa baba. Yan. May bayubo na. Kita nyo naman. Kaya kung ganyan yan guys, tataniman natin ng ah, si ano, yung dahon ng sibuyas. Ayan. Yung leeks. Ayan. Lalagyan natin yan. Tapos pagkatapos noon, kasi isang buwan lang naman yun eh. Harvest na yun. Taniman natin ng kamote. Marami tayo dyan. Ayan o. Yung mga kamote. Pananim. Lilipat natin dito. Siguro mga October na yon. Pag uh, talagang ito namunga na lahat. Pag puro bunga na, saka natin lalagyan ng ano, kamote. Para hindi sila magagawan sa nutrients sa lupa. Ayan. Titingnan nyo, ang dami ng pananim oh. Ayan. Napakarami na yan. Siguro naman kasya na yan dito. Ayan. Kung makikita nyo guys yung taniman ko, halo-halo yan. Kasi ano lang yan. Halos lahat to guys, walang spray. Hindi ko na ini-spray ng mga ano, insecticide. Natural lang. Kaya halo-halo sila dyan para bahala na yung mga peste. Mamili na lang sila ng kakainin nila. Ganyan yan, may talong dito. Ayan. Ito may peste rin yan. Yan, ganyan lang, pinipitik ko lang yan. So far maganda naman. Ayan, may kamatis din.
May papaya. Ayan oh, ang daming papaya, di ba? Yan, dito lang yan, malapit sa aking kubo. Ayan yung bahay ko. Ayun, ayun lang. Kaya tayo para matanaw nyo. Ayan pala, may kamuting kahoy pa ako dito. May okra. Ayan. Yung mga okra ko, hinaharbisan ko na yan. Ayan. Ayan. Naka dalawang pitas na ako dyan. Oh. Ayan, kita nyo. Tiggalawan na. Ayan. Pero marami na naman, oh. Bukas pipitasin na naman yan. Ayan guys. Ayan oh, may bulaklak na rin pala yung kamatis. Ayan. <coughs> Ayan guys. Tapos, ano pa ba? Ayan. Halo-halo yung tanim ko dito guys. Kasi yan tinatawag na subok-subok lang muna dito. Saka na tayo magtanim pagkabisado na natin. Kaya yan, may ube rin. Daming ube yan. Paikot yan dyan. Sa puno ng mangga na patay na. Yan. Ayun lang yung bahay ko guys. So, malapit lang. Di ba? Tapos, ayan yung papaya, sabi sa inyo. Sarap yan eh. Pag tag-araw, napakatamis siya. Pero pag tag-ulan, hindi ganong matamis yung bunga niya. Siguro ganun talaga. Yan. Tapos, ayun, may bakod na rin lahat yun. Pag ganun, hanggang dun. Doon natin tatanim yung ibang kamatis. Doon. Saka doon. Saka doon sa ibabaw. Malawak din yan sa ibabaw. Mga dalawang doble nito. Kaya, sampung tray na kamatis yung na-order natin. Pamunla. Kaya, mahaba-habang ano, ah, trabaho yan. Sakto natin ng December. Ayan nga guys. Ito lang update ko lang sa inyo. Ayan yung aking aso. Carla! Tara na! Carla! Ayan lang guys. Kita nyo naman. Dito pala oh. Magaganda yung bunga niya. Ang lalaki. Ayan oh. Ayan guys. Oh. Diba? Ang ganyan lang sana. Ilan yan? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. twelve na agad oh. Isang ganyan pa lang. Paano pa kaya yun? Ang laki nun. Ayan. Yan lang guys. Hanggang sa muli. Parang maraming salamat sa panonood. Bye bye.